Sa mga pangunahing balita, mahigit 800,000 halaga ng shabu nasamsam sa buy bust operation sa Libmanan, Camarines Sur. Inflation rate sa rehiyon bumaba sa 1.5% itong Hunyo. Mga mag-aaral sa Jovellar Albay isinailalim sa psychosocial intervention matapos ang naganap na armed conflict. At pamilya ng isang padre de pamilya na nawala umano sa katinuan, nananawagan ng tulong para sa kanyang pagpapagamot.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Biyernes, ika-11 ng Hulyo, taong kasalukuyan. Arestado ang dalawang individual sa magkahiwalay na operasyon kontra droga sa Libmanan, Camarines Sur. Nasamsam mula sa mga suspek ang mahigit 800,000 pisong halaga ng shabu. May report si Danica Garcia.
Inaresto ng anti-drug operatives ang isang construction worker matapos na magpositibo sa ikinasang operasyon sa Barangay Bahay, Libmanan, Camarines Sur, umaga nitong Martes, July 8. Kinilala ang sospek na si alias JR, 33 anyos, residente ng Barangay Santo Niño, Biñan, Laguna, na pansamantalang nakikituloy sa Barangay Bahay. Nasamsam mula sa kanya ang 100 gramo ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 660,000 pesos. Ayon sa pulisya, kasama ang sospek sa listahan ng mga itinuturing na high-value target.
Incidentally, during the body search, nakakuha pa ng ning more or less, as mentioned, yung 100 gram, meron siyang estimated na street value na 680,000 pesos. So the operation was conducted together with the presence ng mga witnesses, mandatory witness natin. So may elected official pong kasama, may media representative, at syempre may body-worn cameras pong suot yung ating mga operative.
Sunod naman na naaresto nitong Miyerkules, July 9, ang sospek na kinilalang si alias Kokoy. Itinuturing din na high-value target na residente ng parehong lugar. Nakuha mula sa kanyang posisyon ang 30 gramo ng shabu na may tinatayang halaga na aabot sa 204,000 pesos.
Well, yung investigation kasi natin leading kung sakasakaling sabihin namin na pareho ng source because halos magkatabi lang yung barangay, ano, but then definitely kahit tanungin mo sila, hindi yan sila amin. So, syempre we have our own intel community, meron tayong mga BINs, yung intel po namin yung makakasagot niyan.
Naaresto ang dalawang sospek ng pinagsanib puwersa ng Provincial Police Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, PDEA Bicol at Libmanan Municipal Police Station, Camarines Sur Police Provincial Office.
Just be very careful and mindful kasi just like the other places, meron din po kaming mga tao na nagmaman sa labas na hindi in uniform, in plain clothing, and also we have a strong community to back us up. So kahit wala yung police, meron kaming community to police the community. So yun po yung asahan nila na meron kami mga informants coming from the community kasi na-maintain and establish na po ng Libmanan PNP ang magayon na rapport sa community. So that's, I think, for the police community relations namin.
Nasa kustodiya pa ng Libmanan Municipal Police Station ang mga sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Bumaba ang inflation rate sa rehiyon nitong Hunyo ayon sa Philippine Statistics Authority Bicol. Mas mababa raw ito kumpara noong June 2024. Mga pangunahing dahilan ng naitalang pagbaba, alamin sa report ni Angeline Dagta.
Bumaba ng 1.5% ang inflation rate sa Bicol nitong June 2025, batay sa pinakahuling ulat ng Philippine Statistics Authority o PSA Bicol. Ayon sa ahensya, mas mababa ito ng 4.6% noong June 2024. Ang pangunahing dahilan daw ng pagbaba ng inflation ay ang mabagal na pagtaas ng presyo ng mga pagkain at non-alcoholic beverages. Kabilang sa mga produktong ito ang gulay tulad ng talong at mga isda gaya ng dilis. Bumagal din umano ang paggalaw sa presyo ng kuryente na nakaambag pa sa pagbaba ng inflation sa sektor ng pabahay at kuryente.
Pagdating sa kontribusyon sa overall inflation nitong Hunyo 2025, ang pangunahing commodity group na nag-ambag ay restaurants and accommodation services na may 5.6% inflation at 25.8% share.
Ang pangunahing nag-ambag sa inflation ng restaurants and accommodation services ay ang restaurants, cafe, and the like na may 5.6% inflation.
Ang probinsya ng Catanduanes pa rin ang may pinakamataas na inflation na umabot sa 3.1%. Sinundan ang probinsya ng Sorsogon na may 1.8%, 1.6% sa Albay, 1.5% sa Masbate, 1.2% sa Camarines Sur at 0.5% naman sa Camarines Norte.
Yung Bicol region natin ay mayroong 0.75 centavos po yung purchasing power based sa 2018 na base year natin. So ibig sabihin, yung 100 pesos natin yung 2018 ay nagkakahalaga na lang po ng 75 pesos ngayon yung mabibili mo. So yun po yung ano natin, yung purchasing power of pesos sa Bicol region.
Samantala, 2.2% ang average inflation sa unang kalahati ng 2025 o mula Enero hanggang Hunyo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Pinangunahan ng 49th Infantry Good Samaritans Battalion ang psychosocial intervention sa mahigit 100 mag-aaral sa Jovellar, Albay ngayong araw. Layon daw ng aktibidad na makawala sa trauma ang mga estudyante na naapektuhan ng naganap na armed conflict sa lugar nitong nagdaang linggo. May report si Hercules Barbacena.
Pinangunahan ng 49th Infantry Good Samaritans Battalion ang ginanap na psychosocial intervention ng mga mag-aaral sa Bautista Elementary School sa Barangay Bautista, Jovellar, Albay kaninang umaga, July 11. Ayon kay Second Lieutenant Karel Franchet Alambatin, Acting Civil Military Officer ng 49th IB, ang pagsasagawa ng psychosocial intervention ay ginagawa nila pagkatapos ng mga sagupaan tulad ng naganap na engkwentro noong July 3 sa nasabing lugar. Sa paaralan daw kasing ito, nais nilang mawala o mabawasan man lang ang traumang iniwan ng engkwentro sa mga bata at sa iba pang residente.
According sa mga teachers din po, sir, nung pumunta po yung mga kasundaluhan dito, kasi nakita nila, sir, after the encounter, sir, doon sila, sir, nanginig at natakot sa kasundaluhan. So para mawala po yun, sir, malesen po namin yung ganong impression nila sa kasundaluhan is, andito po kami, sir, ibigay po namin yung mga psychosocial interventions na pwede po nating maibigay sila along with the stakeholders, sir.
Pinuri naman ng pamunuan ng paaralan ang inisyatibang ito ng mga militar para sa kanilang mental health.
In behalf of Bautista ES, maraming maraming salamat po dahil ang Bautista ay pinuntahan nyo para mag-conduct ng PFA, lalo na po para sa mga bata.
Samantala, isa sa mga nakatuwang sa aktibidad na ito ang Ako Bicol Party List na namahagi naman ng hygiene kit sa mga bata.
Ito ay napaka-importante na yung mga kabataan sa murang edad nila, natuturuan na natin sila ng tamang kaayusan, kalinisan, alagaan ang sarili, kumain ng maayos, magkaroon sila ng maayos na kaisipan at pangangatawan para maging healthy sila. At dahil sila yung magiging future nating mga leaders, importante po talaga na ang mga bata ay may maayos na kalusugan at kaisipan dahil sila na rin yung mamumuno sa hinaharap.
Nakatuwang din ng 49 IB ang Armed Forces and Police Mutual Benefit Association Incorporated o AFMBI at Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO Albay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Susunod, mahigit 1,000 residente sa Tiwi, Albay, benepisyaryo ng TUPAD program ng DOLE Bicol. At pamilya ng isang padre de pamilya na nawala umano sa katinuan, nananawagan ng tulong para sa kanyang pagpapagamot. Iyan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Mahigit sa 1,000 residente mula sa Tiwi Albay ang nakinabang sa TUPAD payout ng DOLE Bicol kaninang umaga. Labis naman ang pasasalamat ng mga benepisyaryo. Narito ang buong ulat. Ipinagpapasalamat ng magsasakang si Tatay Glenn ng Barangay Belen Tiwi Albay na kasama siya sa mga napiling benepisyaryo sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD program ng Department of Labor and Employment Bicol. Gagamitin niya raw ang natanggap na tulong para sa ilang araw na pangangailangan ng kanyang pamilya.
Pambili ng bigas, saka ulam, kape, ayun lang naman. Saka yung iba, panggastos sa mga bata.
Labis rin ang pasasalamat ng residenteng ito mula sa Barangay Cararayan. Gagamitin niya raw ang matatanggap na pera para sa gamit sa paaralan ng kanyang mga anak at ipapambili ng mga kailangan para sa bunsong anak na may sakit.
Malaking tulong po siya kasi yung mga kulang na gamit sa bahay o kaya yung mga gamit ng bata, maidadagdag ko pa po sa mga bibili ng mga gamit nila, pangangailangan ng mga bata. Yung po kasing grade 4, madami po siyang needs kasi po meron po siyang Hirschsprung disease. Yung dati dito siya tumatae. Dito po siya, nakalabas po yung bituka niya. Tapos po, ngayon po, medyo okay na. Kaya lang po, wala pong control siya pagdumi. Kaya malaking tulong po yung makukuha ko ngayon. Ibibili ko po ng diaper kasi po, yung diaper niya, 50 pieces, mauubos lang po sa loob ng 15 days.
Si Tatay Glenn at Nanay Mary ang dalawa lamang sa 1,109 na benepisyaryo na nakinabang sa programa. 10 araw ang kanilang ginugol sa paglilinis sa kani-kanilang barangay. Kaninang umaga nang isagawa ang payout ng DOLE sa Barangay Oroan kung saan bawat benepisyaryo ay sumweldo ng 4,150 pesos. Patuloy pa rin na nakakatuwang dito ng ahensya ang Ako Bicol Party List na mas sinipagan pa ang pagtatrabaho sa Kongreso para makapagbigay alalay sa mga programa ng kagawaran. Ang TUPAD program ay isang community-based program ng pamahalaan na magbibigay ng pansamantalang trabaho sa mga unemployed, self-employed o mga nawala ng trabaho. Kasagsagan ng pandemya nang simulan ng pagpapatupad nito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Muling namahagi ang Sunwest Care Foundation Incorporated ng mga uniforme at school supplies sa piling paaralan sa Albay. Mahigit sa 5,000 estudyante nakinabang. May report si Rose Bilista.
Lubos na ikinagagalak ng pamunuan ng Quirangay Elementary School sa Barangay Quirangay, Camalig, Albay na napili ng Sunwest Care Foundation Incorporated o SCFI ang kanilang mga mag-aaral na maging benepisyaryo ng mga uniporme at ng iba't ibang gamit pang-eskwela. Malaking tulong daw kasi ito lalo pat kapos din sa buhay ang kanilang mga mag-aaral.
Actually po, malaking tulong po ito sa mga magulang, lalong-lalo dito sa amin sa Quirangay Elementary School. Kasi sa ano po ng economic condition ng mga magulang, karamihan po dito talaga ay nasa below poverty line or nasa average lang po.
Nabigyan din ng kaparehong tulong ang mga estudyante mula sa Mabinit Elementary School sa Mabinit, Legazpi.
On behalf po kang teachers, non-teaching personnel, mga magurang, and syempre mga estudyante, lubos po ang samuyang pasasalamat sa Sunwest Care Foundation sa warang sawang malasakit, asin warang sawang suporta sa mga programa, proyekto kan samuyang eskwelahan.
Ayon sa Executive Director ng SCFI na si Jemina Quiros, ang dalawang paaralan ay bahagi ng kanilang Adopt a School program. Taon-taon ay binibigyan nila ang mga ito ng nasabing tulong sa pagnanais na makapagbigay inspirasyon sa mga bata at maging instrumento tungo sa mas maayos na kinabukasan ng mga ito.
So one of our flagship program is the education. And we've been doing school supplies distribution since 2009. And particularly dun sa mga areas or barangay wherein the operation and development of SunWest is located.
Mahigit 5,000 estudyante ang nakinabang sa nasabing programa. Una nang nahatiran ng school supplies at uniforms ang mga estudyante mula sa San Bernardo at Naga sa Tiwi, Albay. Gayon din ang mga mag-aaral sa Lidong, Santo Domingo at sa Barangay Bugtong, Matanag, Buyuan, Mabinit, at Buenavista sa Legazpi. Nakinabang din ang mga mag-aaral sa Barangay Tumpa sa Camalig, maging ang mga estudyante sa Budiao at Matnog sa Daraga. Dumayo din ang team ng SCFI sa Cagbulacao sa Bacacay, pati na rin sa Akal, Morokborokan, Buenavista, Tinupan, Viga, Carugcog, Linao, Malubago at sa Pagkulbon sa bayan ng Rapu-Rapu para sa naturang pagtulong. Ang mga benepisyaryo mula kinder hanggang grade 3 ang nabigyan ng uniporme, habang school supplies naman ang natanggap ng mga benepisyaryo mula grade 4 hanggang grade 6 at daycare.
It is our commitment to provide the educational needs of the children. And one is, yeah, the school supplies. Para ma-unburden din yung mga parents, no matter how simple it is. Pero we believe na talagang it will help them.
Ang Sunwest Care Foundation Incorporated ay isang non-profit corporate foundation na itinatag noong 2009 upang umagapay sa mga kababayang kapos sa buhay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Humihingi ngayon ng tulong sa may mabubuting puso ang isang pamilya mula sa Legazpi City matapos na mawala umano sa katinuan ng kanilang padre de pamilya. Nais raw nilang makapiling pa ng mahabang panahon ang haligi ng kanilang tahanan. May report si Angeline Dagta.
Sa barangay detention cell na ito sa Dita, Legazpi City, pansamantalang nakakulong ang isang 53 anyos na padre de pamilya na nawala umano sa katinuan matapos ang makailang ulit na pagkakadisgrasya. Kwento ng kanyang may bahay na si Nanay Marites, taong 2018 nang unang madisgrasya sa motor ang kanyang asawa at isinailalim sa operasyon sa ulo. Nasundan umano ito noong 2022. Taong 2023 nang magkaroon na raw ng impeksyon sa ulo si tatay hanggang sa inuod na ang naiwang butas sa bungo nito. Ngayong taon nang mag-iba umano ang ugali ng kanyang asawa. Naging aburido, agresibo at mapanakit na rin daw ito na siyang nagtulak sa kanila na humingi na ng tulong sa barangay.
Primero po, nakaano yan sa semento dyan sa may covered court, buyong po siya. Tapos, dinara ko sa BRTTH ta ano, nagparabulos na yung dugo, inoperahan duman. Tapos, sa sunod, pero wala man siyang nagiginibo pa baka to, wala pa siyang nagiginibo. Sunod naman na opera sa iya, yung nabagsak siya sa motor, na diskuido siya sa motor. Tapos, sa kabila naman, di yun na ito. Wala man siyang ano, wala man siyang na pipigigibo pa baga. Pantulo, yung pig-ano na yung payo niya, na infection daw, may ulod na siya.
Bago ang sunod-sunod na pagkakadisgrasya, ang pag-aayos ng mga sirang payong ang pinagkakaabalahan daw nilang mag-asawa. Magkasama pa nga raw nilang sinusuyod ang mga kalapit na barangay para mag-alok ng kanilang serbisyo. Katunayan, ilang taon matapos ang operasyon sa ulo ni tatay, bumalik daw sila sa pag-aayos ng payong sa kabila ng butas nito sa ulo. Ganoon raw kasipag at karesponsableng padre de pamilya ang kanyang mister. Maliit man ang kita, pilit na pinagkakasya daw nila ito para sa kanilang walong anak.
Dipisil po sa pinansyal po. Pati po sa nag-ieskwela.
Wala po akong makuha na kwarta. Ba, nag-aatod naman ng pagkaon. Kaso po, wala po akong pinansyal na pagpagkaon. So, estudyante kong pamasahe. Nahihirapan po ako magpa-eskwela. Na warang pamasahe minsan po, nag-aagad na lang po ako sa mga aki ko. Kung igwa man na dito, tawan ako.
Ang pinagtagpi-tagping bahay na ito ang kanilang nagsisilbing munting tahanan. Ang dating mahirap na buhay ay mas lalong naging mahirap mula nang magkasakit ang haligi ng kanilang tahanan. Sa ngayon, mag-isang hinaharap ni Nanay Marites ang responsibilidad ng isang magulang.
Sana magmaray na siya. Gusto ko magpagaling na siya para makauli na siya digdi samuya. Na magkasararo giraray kami. Ang gusto pong agadon na makapabulong pa ako para po wala akong pinansyal na ano, paggagamiton. Gusto ko pong makabalik po sa dati ang agom ko. Na makatabang po sakuya giraray. Ay, mas maano po nung anion siya na maray baga ang may ama, may ano, yung sangka pa digdi, maski ngani po arog siya kaan. Padaba man siya kang mga aki niya.
Isang buwan na rin mula nang ikulong sa barangay detention cell si Tatay. Ayon kay Kagawad Sergio Boros Jr., ina-assess pa ng City Social Welfare and Development Office ang kalagayan ni Tatay para makatanggap na ito at ang kanyang pamilya ng kaukulang tulong.
Actually, madam, piglalakaw kuta yan na kagawad na mi. Ta pig-agadan naman nga ng referral sa city. Ngunyan, may referral na yan iyan. Ta gari iano mi sa BMC. Daron mi sa BMC, yun na lang. Piganon mi ay kuta yan dyan, ta para matabangan mi sa pamilya, dai magparaarayo kuta na. Papagibuan mi kuta ki parang ano, dakulang laogan niya na dyan mismo sa inda.
Tulad ni Nanay Marites, hiling din ng opisyal ang paggaling ng kanyang kabarangay.
Siyempre baga po, nahiling ta man po ang sistema niya na medyo talagang ang pamilya talaga ninda medyo talagang dapat talaga matabangan ta kasi warang-wara man po talaga. Si agom, wara man pong trabaho. Nahiling ta man po so arong ninda, medyo talagang warang-wara man talaga. Kaya naghahagad po kami ki tabang kung sisay man po ang makatabang kaining sarong residente mi, naghahagad po kami tabang. Makipag-coordinate na lang di sa barangay mi, sa dita, didi po sa barangay hall.
Sa ngayon, tanging pagkapit sa Panginoon at sa kanyang mga anak ang pinagkukuhanan ng lakas ni Nanay Marites para magpatuloy. Sa mga nagnanais na tumulong, maaaring kumontak sa mga numero na makikita sa inyong mga screen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Encinares. Salamat at happy weekend!